And we are back again mga sir, dito sa Barako Loft TV for today's video ay, so yan mga sir, sa magandang araw naman na para sa ating lahat. Yan, nandito nga tayo sa ating vlog. So for today's video mga sir ay papakita ko sa inyo no, si Burokoto may sakit. Tapos yung ating Ardenex Pakito ng itlog na. So yan mga sir, update tayo sa ating mga kalapate. Let's go! So yan mga sir, na sa magandang araw para sa ating lahat. At yan, no, isang araw nga ay nagpunta tayo sa may Burias Island. Yun nga lang, hindi natuloy na mga sir. Hanggang doon lang tayo sa San Narciso, Quezon mga sir. Hanggang doon lang tayo at doon na nirelease yung mga kalapate. So sa Huwebes, itutuloy yung Burias Island. I-check yung weather forecast, tapos yung alon, pati yung hangin mga sir, no? Para tuloy na tuloy yung ating Burias Island sa LFC. Yun nga lang, baka hindi na ako makasama kasi ayaw na ako payagan ng manager no, doon sa amin sa trabaho. So yun, baka si Nico na lang, tingnan natin kung ano mangyayari mga sir. So yung mga kalapate natin nandito, tingnan muna natin. Yung ating checker dyan tsaka yung blue bar, no. Magpara sila, wala pa rin sila itlog. Andito yung ating Ardenex Pakito. Yung kapares nito na blue, ano, white flight mga sir. Kakabili lang natin isang araw is nakaalpas. Nakaalpas siya, no. Naiwan ko palang bukas tong ating pinto.
Ginagawa mo.
Tapos ito nakataas ng ganyan.
Oh no!
Yan, so naista kasi yan minsan. At yun, pagtingin namin ni Nico, wala na yung ating ano, white flight. So bumalik do sa ating pinagbilhan. So tingnan ko kung kukunin ko pa o hindi na mga sir. So ito si Putol. Tapos andito yung kak na nabili natin, yan, no. So wala pa rin kapares. Hindi ko inaalis. Inaano ko lang, pinapatagal ko lang siya dyan para magtagpares mga sir. So si Kuntel tsaka si KitKat. Tapos andito yung iba nating kalapate yan mga sir. So nandyan sila. So yan mga sir, no, at medyo maaga pa naman. Kaso nga lang malakas yung hangin, no. Pero parondahin muna natin to ang ating mga kalapate yan dyan. Kasi mukhang nagtatamlayan sila, no. So parondahin muna natin. So yan mga sir, no, at ito yung ating mga kalapate. So si Kuntel, yung kapatid ni Putol, si KitKat, si Barok, tapos yung ating checkered na orange yung singsing. So yan sila mga sir, no, at sila ay 2, 4, 6, 6, no. Parondahin muna natin mga sir, no, yung ating mga kalapate. So anim sila dito, nilagyan ko nitong harang mga sir. So para nandun sila, no, sa aviary. Tapos pagbukas natin nun, diretso lipad mga sir, no. So parondahin muna natin. Let's go! So yan mga sir, no, yung ating mga kalapate at parondahin muna natin. Yan, so medyo maganda yung araw natin ngayon mga sir. Tapos medyo mahangin ng konti. So tingnan natin kung lalayo yung ating mga kalapate. So yan sila mga sir, oh. So 2, 4, 6, 7, 7 sila mga sir. Sumali si MG. So iniwanan ko na si MG, tapos yun biglang lumabas pa din, no? Nagsibat siya palabas mga sir.
So yan mga sir, no, at habang pinaparonda natin yung ating mga kalapate, update tayo dito. So ito si Burokoto tsaka si Negi, nandun mga sir. May itlog na ulit sila, dalawa. So yung kanilang inakay, no, na malaki na, yung pang-NDR natin, nawala. So yun, hindi ko na nakita talaga mga sir, no, at nawala lang siya dito banda, no, sa ating loob. So hindi pa naman yun nalipad. Ewan ko kung hindi naman siya nakain ng pusa kasi wala namang kalat na balahibo dito. Hindi ko alam kung may nagkuha ulit. So siguro hindi pa rin tayo tinitigilan ng mga magnanakaw ng mga sir. Tapos nandito nga pala yung ating Arden X Paquito. Yan mga sir, tsaka yung Vandenbroek ni Nico. Yan, so meron na tong itlog, isa. Yan, so finally meron na tayong itlog dito sa galing kay ano, Alarcon Loft TV mga sir. So yan, tingnan natin. So ayun mga sir, ang ating Arden X Paquito at meron ng itlog na isa yan, no. Pagkakatagal nito bago mga itlog. Yan, so tistes yung kanyang pakpak mga sir, daya. So ito yung kapares niya, no, yung proven breeder ni Nico. Yan yung ating Vandenbroek mga sir. So hiniram ko lang yan kay Nico. Tapos ito, buti nag-itlog na sila mga sir. Hindi natin sigurado kung magkakasimilya yan kasi unang itlog ito nitong ating Arden X Paquito. So unang-unang itlog niya yan, pagka nagkasimilya diyon, ayos na ayos. Gagamitin natin pang NDR mga sir. Subukan natin yung Arden X Paquito ni Alarcon Loft TV mga sir. So yun mga sir, at ito naman si Burokoto at saka si Negi. So yan, meron silang itlog dito, dalawa. So yung isang itlog dyan mga sir is yung itlog ng ating white flight na lumayas. So nang itlog yung kahit walang kapares, ewan ko lang kung magkakasimilya, pero sabay-sabay ang tatlong yan. Halos sabay-sabay talaga sila. Itong dalawang to magkasabay, tapos yung isa nasundan lang kahapon. So tingnan natin. So ito si Burokoto mga sir, medyo tamlayin siya. So going light ata to si Burokoto mga sir. So hindi na siya namamarako, no? Hindi na namamarako. Hindi na ganun kalakas yung mga kalapate natin nandito na mga sir. Yan, nagtambay-tambay na sila doon. Nagtutuka doon sa mga buhangin. Tapos ito si Contel. So yung mga sir, at ito si Burokoto, hindi na siya ganun katapang. Hindi na din siya namamarako. Going light talaga ang gana niya. So ang payat na din ni Burokoto mga sir. Hindi na nalipad. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi na siya nalipad mga sir. Inom lang siya ng inom yan, oh. So lagi siyang nainom, hindi siya natuka. Kasi ito si Negi, ayos naman yan, wala yung ano problema. Ito lang si Burokoto, medyo ano, going light talaga siya, hindi siya nalipad. So yung mga sir, tingnan natin si Burokoto, ano. So kawawa itong kalapating to, medyo payat na siya mga sir. Tapos hindi siya nalipad. Ayan, oh. So kung ito masigla, diretso lipad, oh. Diretso lipad. So ngayon wala, hindi siya makalipad. Yan, oh, layo tayo ng konti. Yan, tapos lapitan natin, hindi ito lilipad mga sir. Oh. Going light talaga siya. Ewan ko kung bakit. Tamlayin. So yan mga sir, oh.
So sinubukan ko siya kahapon ng Wakamoto. Tapos ngayon titingnan ko, subukan ko din ng ano, ng probiotics mga, ng B12 mga sir. Tingnan natin kung makaka-recover. Kawawa naman si Burokoto mga sir. Ayun oh. Hindi siya nalipad kahit na ano, hawak-hawakan natin. Ewan ko lang kung bakit. So dati pagka-alpas natin sa kanya, diretso ronda. Ngayon ito, medyo going light na si Burokoto mga sir. So yan siya, medyo payat na oh. Tapos hindi na talaga siya namamarako. Dati ang lakas-lakas mamarako nito, ngayon wala na, hindi ko na naririnig yung kanyang ano, Burokoto mga sir. Yan, kaya Burokoto ang pangalan nito kasi ang lakas nito mamarako. Ngayon, wala na, patuka-tuka na lang siya. Ayan oh. Pero medyo masigla pa naman, tingnan natin sa mga susunod na araw. So bibili ko siya ng Integra 3. So baka yun muna patuka natin sa kanya mga sir. So yun mga sir, at yung mga kalapate natin nandito, yun na sila. So papapasukin ko muna kasi baka masanay dito sa labas. Nagtutuka-tuka sila ng mga bato-bato mga sir. So try muna natin papasukin. Let's go! Okay, ito kayo. Dun, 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 dun. So yun mga sir, at ito yung mga kalapate natin. So napapasok na natin sila. Yan, nandiyan sila mga sir. Tapos si Negi yung kapares ni Burokoto pumasok din dito mga sir. So nagtutuka din ng mga sir si Baltic, yung kalapate ni Nico mga sir. So yan sila, medyo madami pa naman oh. Tapos meron pa tayo dito mga sir. Yan, mga breeder natin, hindi pa rin natin napapatuka. Meron pa yan. Tapos nasa labas pa mga sir na. So patukain muna natin mga sir. Let's go! So yan mga sir, no, ang update sa ating mga kalapate. So yan si Burokoto. Makikita nyo naman yan, no. So nakayup-yup siya doon. So yan mga sir, si Burokoto, no, kawawa naman. So nakayup-yup.
So tingnan natin kung ano yung gagamitin natin gamot sa kanya. Tatanong din ako kay Nico. So baka alam nyo din kung ano yung gamot dito. So nagtatamlayin, bigla lang siya nagtamlayin. Tapos yan, mahina na tumuka. So hindi naman siya ganun naramdam mga sir kasi nga breeder natin siya dito. Inalapasan lang natin siya nung pinaghahakot natin dun sa kanilang nest bowl mga sir. So yan, tapos ngayon, ganito na siya mga sir. Tamlayin na. Wala naman siyang kanker. Chinek ko yung kanyang bibig. Walang kanker mga sir. So hindi ko lang alam kung ano nangyari dito. Going light ata tawag dito mga sir, no? Kasi sobrang gaan na niya. Tapos payat na, mahina tumuka, tapos laging nainom mga sir. So yan, si Burokoto mga sir. So yun, at hanggang dito na lamang muna yung ating video. So update ko na lang ulit kayo bukas. Tapos pagka sa isang araw may ilolop visit pala tayo, no, na may mga magagandang kalapate, may mga signature tsaka pedigree mga sir. So tingnan natin yun, abangan nyo yun mga sir. So sa Burias Island, hindi ko alam kung makasama pa ako kasi ayaw na ako payagan doon sa trabaho namin mga sir, no. At yun, so hanggang dito na lamang muna yung ating video. So salamat sa nag-like, share, subscribe. At yun, sana gumaling pa to, no, si Burokoto mga sir kasi sayang yung kalapating to. So, peace!